Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to D J Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw.
Ang dami nang lumalabas na issue sa akin ngayon. Kaya nagsasalita na ako, aaminin ko na meron talaga ako mga tauhan. Itong mga tauhan ito, kahit ano pang sabihin ko, nakikinig to sa akin. Boys, may kukunin na ako sandali. Walang bubunot kahit ano pa mangyari, ha?
Kilala mo ba si Arnie Teves? Ang kontrobersyal na politisyan na pilit na pinauwi sa Pilipinas para kaharapin ang kahindik-hindik na kaso na kanya umanong ginawa sa Pilipinas. At ang krimen umano na ginawa ni Teves ay naging laman nga ng maraming balita at ang kuha nga ng C C T V ay nagtrending online. March four, twenty twenty-three, araw ng Sabado, bandang nine thirty-six ng umaga, nang nabulabog ang bayan ng Pamplona, Negros Oriental. Isang grupo ng mga kalalakihan ang biglang lumusob sa isang compound ng dating gobernador na si Roel Degamo. Maya-maya pa, niratrat ng mga baril ng mga kalalakihan ang buong compound. Walang habas na pinagbabaril ng mga lalaki ang dating gobernador at ang ilang mga taong nanghihingi lamang ng tulong sa tumatayong ama ng probinsya. At ang lahat nga ng mga pangyayaring ito ay nakuna ng C C T V. Matapos ang mala-eksenang tagpo sa pelikula, sampung mga tao ang nasawi kabilang na nga si dating Governor Degamo. Ating ngang himay-himayin ang bawat detalye ng kaso. Sino nga ba ang mga nabaril? Ano ang kanilang naging motibo? Kapangyarihan ba o politiko? At higit sa lahat, sino nga ba ang mastermind sa likod ng pagpatay? Roel Ragay Degamo. Si Roel Ragay Degamo ay fifty-six years old na ipinanganak ng April twenty-nine, nineteen sixty-six sa Siaton, Negros Oriental. At taong nineteen eighty-nine nang nagtapos si Degamo ng Mechanical Engineering sa Silliman University. Ang asawa nga ni Degamo ay si Janice Villaga Degamo at meron silang dalawang ampung mga anak. Matapos nga maging mekaniko at driver, pinasok ni Degamo ang politika. Tatlong terminong naging konsehal si Degamo sa kanyang bayan sa Siaton mula nineteen ninety-eight hanggang two thousand seven. Taong twenty ten naman nang tumakbo siya para sa isang regular na pwesto sa Negros Oriental Provincial Board. Nanalo nga si Degamo at siya ang may pinakamataas na bilang ng mga boto. Siya ang naging kinatawan ng third District ng Negros Oriental. Subalit ng taon din na iyon, ang governor-elect na si Emilio Macias the Second ay binawian ng buhay bago pa man ito makapanumpa sa kanyang tungkulin.
Kaya naman ang pumalit kay Emilio ay ang Vice Governor-elect na si Agustin Persides at si Roel Degamo naman ay pumalit bilang Vice Governor. Subalit January twenty eleven nang binawian ng buhay ang governor na si Persides at si Degamo na ang pumalit bilang gobernador ng Negros Oriental. Nang natapos nga ni Degamo ang natitirang termino ni Persides, tumakbo siya sa kaparehong posisyon at nanalo bilang gobernador. Taong twenty sixteen at taong twenty nineteen naman nang nagsilbi muling gobernador si Degamo sa Negros Oriental. Subalit hindi naging mapayapa ang paninilbihan ni Degamo bilang gobernador dahil tatlong beses siyang pinatawan ng dismissal ng Office of the Ombudsman. Ito ay dahil sa kontrobersyal at questionableng paggamit umano ni Degamo ng calamity funds at intelligence fund ng kanyang probinsya na may kabuang halaga na four hundred ninety million pesos. Nasuspindi man si Degamo, ipinagpatuloy niya ang kanyang panunungkulan matapos maresolba ang kanyang kaso ng September twenty nineteen. Binigyan din si Degamo ng konsiderasyon ng COMELEC nang pinayagan siyang tumakbo muli noong taong twenty twenty-two ng pagkagobernador dahil ilang beses siyang nasuspindi. Subalit sa pagkakataon na ito, natalo na si Degamo sa kanyang katunggali at ito ay ang dating Bauan City Mayor Pryde Henry Teves, kapatid ng dating Negros Oriental third District Representative na si Arnulfo Teves Junior o mas kilala bilang Arnie Teves. Nagkaroon pa nga ng girian ang kampo ni na Degamo at Teves dahil ayaw umalis ni Degamo sa kanyang opisina. Hindi naman payag si Degamo sa kanyang pagkatalo at sinisisi nga ang isa pang tumakbong gobernador na si Roel Degamo na ang totoo palang pangalan ay Grego Gaduya. Ayon kay Degamo, nalito ang mga botante dahil pareho sila ng pangalan ng isa pang kandidato. Kaya naman nilaban sa COMELEC ni Degamo ang kaso na ito para ideklarang nuisance candidate si Roel Degamo. Dahil tingin niya, sa kanya dapat ang boto ni Roel Degamo. Nanalo naman si Degamo at sa hindi malamang dahilan, ang lahat nga ng boto ng nuisance candidate na si Roel Degamo ay inilipat kay Roel Degamo, ang pinaslang na gobernador. Nagkaroon nga ng recount sa COMELEC at malaki nga ang lamang ni Degamo kay Teves. At October three, twenty twenty-two, nang tuluyan ng idineklara ng COMELEC si Degamo na panalo bilang gobernador ng Negros Oriental. Nagmatigas naman si Padre Teves at nanindigan na hindi siya bababa sa kanyang pwesto. Naghain din si Teves ng apela para sa unang desisyon ng COMELEC. Ngunit kalaunan binitaw na din ni Padre Teves ang posisyon na pagkagobernador. At February fourteen, twenty twenty-three nang tuluyan ng binasura ng Korte Suprema ang apela ni Teves. Ang pangyayari.
March four, twenty twenty-three ng umaga nang pinasok ng sampung armadong mga kalalakihan ang compound ni Degamo. Sila ay sakay ng tatlong mga sasakyan at nakunan pa nga ng C C T V ang kanilang pagdating. May gwardiya sa gate ng compound pero nagawa pa din makapasok ng mga armadong lalaki. Habang kinakausap nga ng gwardiya ang mga lalaki at tinanong kung ano ang kanilang pakay, agad silang pumasok sa loob ng compound. Marami nga tao noon sa loob ng compound dahil namamahagi si Degamo ng mga ayuda sa mga benepisyaryo ng four Ps. Walang kaano-ano'y bigla na lamang nagpaputok ng baril ang mga armadong lalaki. At sa kasamaang palad, isa nga si Governor Degamo sa mga napuruhan at nabaril. Agad na tumakas ang mga armadong kalalakihan sakay ng kanilang mga sasakyan. Naisugod pa sa ospital ang gobernador subalit agad siyang binawian ng buhay. At bukod doon, siyam pa ang mga tao ang nasawi at labing pito ang nasugatan. At ang pag-atake nga ay tinaguriang Pampaloma Massacre. Isang hot pursuit operation nga ang agad na isinagawa ng mga pulis at sundalo. At nakaengkwentro pa nga ng mga sundalo ang mga lalaking namamaril. Isa sa kanila ay hindi pinalad mabuhay na dating rebelde at ang ibang mga kalalakihan ay nakatakas. Kaya naman isang special task force ang binuo para sa pagkakadakip ng mga sospek. At bandang alas kwatro ng hapon, tatlo sa mga sospek ang naaresto ng mga pulis. At sila nga ay dating bihasang sundalo ng A F P. Ang tatlong naaresto ay kinilalang si Joric, isang dismissed former Scout Ranger, Joven na isang dismissed former Scout Ranger din, at Benji, isang dismissed na sundalo sa Sulu. Hindi nagtagal, naaresto din ang isa pang sospek na si Osmundo, na dati ding sundalo ng A F P at ang itinuturing na middleman na si Marvin. Ayon sa D O J, naka-video call pa ni Marvin si Teves at sinabi ngang good luck bago gawin ang pagpatay. Ang apat na naaresto mga sospek at ang labing dalawang John Does ay kinasuhan nga ng murder, frustrated murder at illegal possession of firearms. Sila ay ikinulong kasabay ng paglipat ng kaso sa Manila R T C. Nagluksa nga ang buong Negros Oriental sa pagkawala ni Governor Degamo. Ayon sa asawa ni Degamo na si Janice at mayor ng Pampaloma, politika ang dahilan kung bakit tinarget ang kanyang mister. Ito daw ay dahil sa naging resulta ng eleksyon ng taong twenty twenty-two. Ayon pa kay Janice, ang mastermind nga sa nangyaring krimen ay kilala sa bansa ngayon. Ngunit wala naman siyang binanggit ng kahit anong pangalan. At March nine, twenty twenty-three, ang mga sospek nga na sina Labrador at Rodriguez ay binanggit ang pangalang Cong Teves, na siya raw umanong mastermind sa pagpatay kay Degamo. Hindi naman idinitalya ng mga sospek kung sinong Teves ang kanilang tinutukoy.
Ayon nga sa kanila, inutusan silang patayin si Degamo dahil ito raw ay isa umanong drug lord. At dito na nga nadawit ang pangalan ng mga Teves na dati nang may away politika sa mga Degamo. Mariin namang pinabulaanan ni Arnie Teves na meron silang kinalaman sa pagkamatay ni Degamo. Ayon nga kay Arnie, nasa Amerika siya nang mangyari ang krimen kaya imposibleng siya ang nagplano ng pag-atake. Sinabi din niya na ang kanyang kapatid ni si Parde Teves ay walang motibo para patayin si Degamo dahil hindi naman ang kanyang kapatid ang makikinabang kung sakaling mamatay ito, sapagkat hindi naman ang kanyang kapatid ang papalit kay Degamo kung sakaling ito ay masawi. Sa isang video nga sinabi ni Teves ang lahat na nangyari ay scripted para ituro siya bilang utak sa pagpatay kay Degamo. At March ten, twenty twenty-three nang niraid nga ng P N P ang limang bahay ni Teves at nakarecover nga sila ng mga matataas na dekalibreng mga baril at pampasabog. March twenty, twenty twenty-three naman nang sumukong ang ilang pang mga sospek sa pagpatay kay Degamo, na ang karamihan sa kanila ay mga sundalo at ang itinuturing ng sospek at mastermind ay si Arnie Teves. Hinikayat nga si Teves ng D O J na umuwi sa Pilipinas para linawin ang mga akusasyon laban sa kanya. Subalit tumanggi si Teves at sinabing maaring makompromiso ang kanyang kaligtasan kapag siya ay bumalik sa Pilipinas. Ayon pa kay Teves, may dalawang mataas na opisyal na naglabas na ng utos para siya ay patayin. At April twenty twenty-three, hindi na nga malaman ng pamahalaan kung nasaan si Teves na mga oras na ito. Ayon nga sa D O J, posibleng nasa Cambodia si Teves habang may senador namang nagsabing namataan niya si Teves sa South Korea. Hindi nagtagal na pag-alaman nga na si Teves ay nasa Timor-Leste. At dito na nga nagsimulang magkaroon ng haka-haka na maaring may kinalaman nga si Teves sa pagpatay kay Degamo dahil sa pagtatago nito. Matapos ngang makalap ang lahat ng mga salaysay at ebidensya, inanunsyo ng D O J na case closed na ang Pampaloma Massacre at itinuring nga si Arnie Teves bilang mastermind ng krimen. Pero sino nga ba si Arnie Teves? Simula nineteen eighty-seven, Teves na ang apelyido ng third District Representative ng Negros Oriental. At taong twenty ten naman nang pumasok si Arnie Teves na isang negosyante sa politika bilang barangay chairman. Mula nga noon, hindi na nawala ng posisyon si Teves sa politika. Taong twenty sixteen naman na nahalal si Teves bilang congressman matapos niyang palitan ang kanyang kapatid na si Parde Teves.
Three consecutive term din nagsilbi bilang congressman si Teves matapos niyang ma-re-elect ng taong twenty nineteen at twenty twenty-two. Isa nga si Teves sa nagpahayag na sang-ayon siya sa war on drugs ni dating Pangulong Duterte. Nag-propose pa nga siya ng isang rehabilitation program para sa mga gumagamit ng iligal na gamot matapos niyang umamin na siya mismo ay dating nalulung din sa droga. Aminado din si Teves na nagpapatakbo siya ng isabong bago pa ito suspindihin ng gobyerno. Sa isang post nga ng batikang radio broadcaster, sinabi niyang si Teves ay isa sa pinakamalaking drug lord sa ating bansa at mayaman umano ang pamilya nito dahil nga sa pagbebenta nila ng bawal na gamot. Sa isang comment naman ng netizen, sinabi nitong may private army umano si Teves, may mga private bodyguard at bumibili ng mga iligal na armas. At dalawang beses nga nakasagutan ni Teves ang isa pa niyang kapwa kongresista dahil sa mga sugal na pinapatakbo umano ni Teves tungkol sa budget sa kanilang distrito. Isa din si Teves sa pitungpung kongresista na bumoto nga para i-deny ang franchise ng isang sikat na T V network. Pinuna din ni Teves ang joint venture ng nasabing T V network sa kumpanya na pagmamay-ari ng House Speaker na si Romualdez. Ayon sa balita, May nine, twenty twenty-three nang nag-file si Teves ng kanyang aplikasyon para sa kanyang asylum sa bansang Timor-Leste. At makalipas nga ang isang araw, isang blue notice mula sa Interpol ang nakapatong sa ulo ng lalaki. May twenty-six, twenty twenty-three nang lumabas ang balita na ang labing isang mga sospek na naaresto sa pagpatay kay Degamo ay binawi ang kanilang mga pahayag na nagsasabing si Teves ang mastermind sa krimen. Sinabi ng D O J na ang recantation ng mga sospek ay na-file na pero patuloy pa din ang kaso laban kay Teves. Dagdag pa nila, inalok umano ang mga sospek ng eight million pesos kada isang tao para lamang bawiin ang kanilang mga salaysay. At July twenty-six, twenty twenty-three, nang idineklara ng Anti-Terrorism Council si Teves, ang kanyang kapatid na si Parde, at ang lima pang mga sospek bilang mga terorista. Ito nga ay dahil sa marahas nilang pagpatay kina Degamo at sa ilang individual. Sunod nga noon, naglabas na ng video si Teves kung saan binabash niya ang Marcos administration, ang First Lady at si House Speaker Romualdez. Ayon kay Teves, ang kaso sa kanya ay ginagamit ng administrasyon bilang distraction sa totoong issue ng ating bansa.
At August sixteen, twenty twenty-three nga nang si Teves ay inexpel ng House of Representatives dahil sa kanyang pag-abandona sa tungkulin, matagal na pagliban at indecent behavior sa social media. At kalaunan nga, formal nang kinasuhan si Teves ng kasong murder para sa pagpatay niya sa kaaway niya sa politika na si Degamo. At February nine, twenty twenty-four nang formal nang kinansela ang passport ni Teves at kalaunan nga lumabas ang red notice ng Interpol laban sa dating kongresista. At kalaunan si Teves nga ay naaresto ng Interpol sa isang golf course at siya ay ikinulong. Ayon sa D O J, walang extradition treaty ang Pilipinas sa Timor-Leste, pero ginagawa nga nila ang lahat para mapabalik ng Pilipinas si Teves. April eighteen, twenty twenty-four nang inakusahan ng D O J ang anak ni Teves na hindi naman pinangalanan na sinubukan umanong suhulan ng one hundred fourteen thousand pesos ang mga pulis sa East Timor para bigyan ng special treatment ang kanyang tatay. At June ten, nang sinabi ng abogado ni Teves na ito ay pinalaya mula sa kulungan at inilagay sa house arrest, sapagkat si Teves ay idineklarang flight risk. Makalipas ang ilang araw, muling pinakawalan si Teves sa kanyang house arrest. Pero siya ay muling inaresto sa kanyang tinitirhan. Sinubukan ngang manlaban ng dating kongresista sa mga pulis kaya siya nagtamo ng mga sugat. At nang gabi din na iyon, ipinadeport ng Timor-Leste si Teves, nagpataw ng sampung taong entry ban laban sa kanya matapos siyang idineklara na threat to national security and interest. At kinabukasan May twenty-nine nang dumating si Teves sa Pilipinas at ikinulong. Masaya naman ang asawa ni Degamo na si Janice sa pagkakaaresto at pagbalik ni Teves sa Pilipinas. Ayon nga sa ginang, iyon ang palatandaan na walang nakakahigit sa batas miski politiko. Napag-alaman na bago paslangin si Degamo, siya ay sumulat na sa Senado. At ayon nga sa sulat, nanghihingi siya ng tulong sa Senado dahil nga sa banta ng kanyang buhay mula sa mga Teves. At May thirty, twenty twenty-five nang iniharap nga sa media ang dating kongresista na si Teves. Ayon kay Teves, siya ay malungkot dahil makukulong siya kahit malinis naman ang kanyang konsensya. Giit pa ni Teves, masakit sa kanya ang nangyari dahil dalawang taon niyang hindi nakasama ang kanyang nanay at pumanaw pa ang kanyang ama pero hindi man lamang niya ito nakita. Hiniling nga ni Teves na mapabilis ang investigasyon ng kanyang kaso para matapos na ang lahat. At sa arraignment nga ni Teves ng June five, twenty twenty-five, hindi naghain ang dating kongresista ng kanyang plea. Kaya naman ang korte na ang naghain ng not guilty plea laban kay Teves. At kalaunan, inilipat nga si Teves sa Camp Bagong Diwa. At makalipas nga ang ilang araw, dumanas ang dating kongresista ng matinding sakit sa tiyan at sumailalim na sa isang operasyon sa P G H. At sa bago ngang update ng kaso ni Teves, September twelve, twenty twenty-five, nang pinayagan ang dating kongresista na makapagpiyansa, subalit siya ay nanatili sa kulungan. Ayon sa balita, isa sa mga kasong murder ni Teves ay pinayagan ng korte na makapagpiyansa sa halagang one hundred twenty thousand pesos. Ito ay ang kaso ng pagpatay kay Lester Bato, isang bodyguard sa dating mayoralty candidate ng taong twenty nineteen. Subalit dahil napakarami ang kasong naisampa kay Teves, nakakulong pa din siya magpahanggang ngayon. Sapagkat kinakailangan na ang lahat na inihain ng dating kongresista na motion for bail sa lahat ng kanyang kaso ay maaprubahan para siya ay pansamantalang makalaya. Ang ibang nakasuhan naman sa Degamo case ng mga dating sundalo ay nakakulong pa din at wala pang lumalabas na hatol laban sa kanila. Sa ngayon ay nakakulong pa nga din si Teves habang wala pang trial sa kanyang kaso.
Salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by D J Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!